Maria, magdula tag lupa langit, laay man kaayo oy.
Dili ko anang lupa langit oy kakapoy nagdagandagan. Naipagdari na lang ka, musakay ka sa ko kay ako'y mag-drive. Nyi.
Mura man kag batang gamay Maria oy, dula-dula ana, di man na mo dagan.
Dili mo dagan pero lingaw kayo pag ako ron maabot sa inyong balay, buldoson ko na inyong balay ron. Nyi.
Mura jud kag bibi damulag Maria ba? Wala naman kay angay magdula ana.
Nga naman dayog way angay, paangayay day na. Ikaw, angayan day ka. Pag sure ni Kulayot oy.
Day, naa imuhang mama diha?
Kinsa di ay kakol?
Hala, murag kolektor ni ba?
Day, asa da imuhang mama ba?
Hala, wala bi ako kabalo kol kung asa si mami.
Maria, kadali lang mo inom sa kog tubig.
Wala ka kabalo? Ako dong diretsuhon nito be.
Ops! Ayaw lang kol kay naabay bagong iro ng anak dito sa muha kol. Ako lay adto, da lang kapaulat ah.
Bantay ha. Dugay na ba kay ning utang si mong mama diri, magduha na biya ni katuig. Diyo na kay siya.
Mami, nagoy nangita sa imuha.
Kinsa man na? Uy, hala! Ako man din ang kolektor sa sounds.
Niingon ba ya siya mami nga dugay na daw kayo imong utang.
Ingna dito Maria nga wala ko. Nakasabot ka.
Ang mas maayo nimong buhaton mami na ipagmutago na lang ka sa likod.
Sige, sige, may pa Maria.
Kol, kol, wala gyud ay si mami sa balay.
Ah, imposible po kaayo tagaan na lang ako wala. Sulod sa isa ka tuig.
Nya, unsaon man naron kol nga wala man si mami. Dahil pug ako imong pabayron nga wala man ko'y kwarta.
Alay ra ko dire kay nako istorya nimo day.
Unsa man na kol?
Tukan og asa imong mami kay tagaan ta ka og kwarta.
Murag nindot ni ay.
Unya asa man imong mami?
Naa didto sa likod ko litago.
Tago-taguan ba ko sa imong mami ha, bantay lang na siya ron. Oy ma'am, tago-tago man lagi ka diha.
Wala, sir. Oy, ngano taguan man daw ta ka? Nagpakaon ko sa kong binuhi nga manok, sir ba? Naan pa'y ato, sir? Naa man lagi ka.
Na ako diri ma'am, kay maningil ko sa imong utang, isa ka tuig na ni ba? Unsa may plano nimo ani? Bayaran nimo o dili?
Unsa baya ni si sir? Oy, wala ko'y kwarta diri, sir. Kanang, pwede datahan lang ta ka, sir?
Payo ma'am, kay nakahuna-huna kag bayad. 300 sa ato pa. 4,700 pa ang imong utang.
Sige, sir, salamat sa pagsabot, sir, ha?
Unya ma'am, hinahinay sa ko. Mubalik na ko sunod ma'am ha. Tago-taguin na pud ko.
Sige, sir, salamat. May tag, maplatan ka. Ano ano ko'y pangbayad sa akong parcel karon da?
Pero oh, di mo mo istorya og asa inyong mami, tagu-taguan pa ko ninyo.
Kwartang malabo. Sakay paliton ako ani akong kwarta no?
Hala Maria, daghana ni mo kwarta oy.
Ana jud na Nicolayot, basta bright.
Tagait ag 50 Maria B.
Anong tagaan man daw taka kinsa ka?
Di ka manghatag. Sige, tug-an ta ka sa imong mami.
Tingi, kita ka ani?
Bantay ka, itug-an jud ta ka.
Saon na akong parcel karon oy.
Ate Betty, si Maria gud nagoy kwarta.
Nganong naman siya kwarta ni Kulayot?
Gitug-an ka niya sa kolektor nga naa ka sa likod unya gihatagan siya kwarta.
Unsa? Unya, asa man siya karon ni Kulayot?
Tuwa dito sa tubang Ate Betty.
Tara, uban ko. Maria, gitugan ko nimo sa kolektor?
Kamuka jud ani Nicolayot o nitugan jud o.
Amin ang kwarta be? Tugan-tugan dai ka para mga kwarta ka?
Ah, Kulayota ka.
Mm, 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 mm. Muuli na ko.